Magandang araw, may kwan na naman, nandito tayo sa bagong spot natin, oh. May darating na bangka. Ayan ang sitwasyon dito, kailian, oh. Mahirap dahil puro mga bato. Ayan, oh, ayan, papaikot ko lang, kailian. Yan, dito. Dito yan sa Paringaw. Ayan, si Kuya yan, ang mangingisda yan si Kuya. Papaikot lang natin, kailian, daming nag-aabang dito. Ayan, oh. Ayan, mga kaibigan natin, mga nag-aabang. Ayun, shout out kay ate, saka maganda niyang anak, yan. Ang hirap, kailian, dito dahil puro mga bato-bato. Ayan, puro mga bato-bato yan. Ano kuya, meron? Ado? Ayun, oh. Ayan, shout out sa kanila. Ayan, oh, hirap na sitwasyon dito, dahil puro bato-bato. Di kagaya sa ibang pinupuntahan natin na puro buhangin ito. Ikakalso nila sa gulong ng sasakyan. Kaya mabato, kailian, dahil ginagawa nila to, nilalagyan nila ng parang seawall yata, ganyan. Ayan, oh. Yan, ganyan lang, kailian, oh. Hirap. Kaya lang bubuhatin nila, hindi pwedeng sumayad dahil masisira yung ilisin nila. Ganyan lang, oh. Oh. Buhat na buhat, oh. Angat na angat, kailian. Ayan, oh. Oh. Ayan. Sana marami naman silang nakuha para hindi talo yung gasolina at saka pagod.
Bangos nga nadaing.
Ha? Dami nag-abang doon, kailian, oh. Ayan, oh.
Tayon, tayon, tayon. Di, pantay pala tayo ito, tas taas nito.
Ayun, mga tagabuhat, kailian, no? Meron na silang paghati-hatian dahil ang hirap, kailian, ang pang magbubuhat ng Ayan, oh, hati-hati. Tapos ito naman ililipat nila, oh. Puro buhat, kailian, di pwedeng dahil puro kwan yan. Puro buhangin, kailangan buhat talaga.
Ayun, nililipat nila yun.
Sa kanya. Good. Madami na garo. Isa lang. Sa malaki.
Adu pay ko tagsangpet, dapay. Mabato. Pero ibabalik din ito pag kuwan, ayun, kinikilaw na ata nila yun, oh. <laughs> Ano?
Tapos pa ikaw.
Hirap ng sitwasyon dito, kailan, ayan, oh.
Kitangin niya ng nardo.
Mabato rito, kailan, dahil may ginagawa nilang daanan dito, ayan. Kuya, na nga di ko, ah, Blue Marlin. Ay, di ko, ah. Ay, na nga di ay. Di ay ginatang ko. Dajay ko na na. Dito isa, di ay timangkot pa ito.
Dito, okay nyo na, tama na ito.
Ay, dito. Sige, sige. Manoy kunanan, 230 kunanan per kilo niya. 230.
Nalakapay na. No di ka talipapa ka, 280.
So, pangsidan.
So, nga di dumagay ng kaldido kung agatang, no di kami hindi mismo yung tikawan, tiraan na ka ti ko dyan.
Nangina dyan na.
Nangina dyan, may talaga kami dito. Magkilawan ta.
Ita, i-vlog ko man tayo ngarud. Anya panaganal, di nagbagkat niya.
Buwan tandan ti nagbagkat.
Di nagbagkat, ayan, oh.
Wala, oh.
Ilang katao na yan. Kaya wala nang gagawin yung mangingisda nyo.
Di mata dyan, maalak dyan yan.
Ganyan, parti-partihan na.
Sige.
Ayun na, oh.
Basitan, sano ko?
Ganyan lang. Parti-partihan na. Oh. Sariwang sariwa. Salamat po sa panonood, Kailian. Hanggang dito na lang.